Magandang araw sa inyo. Nagpunta nga pala ako dito sa trabaho ng aking kapatid. Tiningnan ko yung lugar ng pinagtatrabahuhan nila. Kasi parang namimiss kong bumalik dito. Kasi nung araw nandito ako, ganito rin yung trabaho ko, kagaya rin ng trabaho nila. Kaya sabi ko, susunod ako dyan para makita ko ang ginagawa nila sa pagtatrabaho. Kasi ang tagal-tagal ko rin na hindi nakabalik dito. Halos 20 years na wala na ako dito. Ayan nga, naabutan ko yung kapatid ko dito. Nag-harvest na sila ng tubo. Sabi ko nga pala dyan sa kanya, tol, baka pwede ako sumali. Sagot niya sa akin, wag na tol, baka hindi ka makaakyat sa hagdanan. Kasi ang tagal-tagal mo na na hindi mo na ginagawa to. Sabi niya sa akin, manood ka na lang dyan, tingnan mo na lang kami. Para maalala mo yung dati na nandito ka pa na ganito rin yung trabaho mo. Sabi ko sa kanya, edi sige, manood na lang muna ako sa inyo. Titingin-tingin na lang muna ako para masakaling matuto ako uli. Ganito kahirap maghanap ng pera dito sa aming probinsya. Mabibigat ang trabaho na papasukin mo dito bago ka magkapera. Kasi pag namasada ka ng tricycle dito, mahina rin ang kita dito kasi halos lahat dito ng katabi mo, kapitbahay mo, may mga tricycle na rin. Wala ka na halos maging pasahero kasi kanya-kanya na silang tricycle. Maliban sa tricycle, mayroon pa silang mga single, kaya wala na talaga. Kaya ito na lang talagang hanap buhay na pasukin mo para maka-income ka ng pera dito. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga, tiyaga-tiyaga lang sa trabaho dito kahit mabigat. Kasi kahit nandito ka sa probinsya, kung hindi ka magtrabaho, magugutom ka dito. Kasi kung ano yung bilihin sa syudad, ganun din yung bilihin dito. Nandito na nga pala yung truck na kakargahan nila, dumating na. Nag-uumpisa na silang magkarga. Marami, marami riyan sila nagkakarga. 19 sila na piraso, kaya mga 3 oras, 4 na oras lang yung sasakyan puno na. Maganda naman dito kasi may palubag loob naman yung may-ari ng tubo dito. Nilulutuan sila ng masarap na tinulang native na manok niluluto sa kanila. Pambawi sa pagod, kaya kailangan masarap yung ulam para ganado magtrabaho yung mga tauhan nila. Ayan, lilipat na nga pala sila dyan ng pwesto kasi yung sa kabila kanina na ubos na nila karga. So nandito na sila ngayon sa medyo may kalaparan na sila lilipat. Yan yung sasakyan nila dito, hahaba. Ayun yung sa may papuntang harapan ng truck, kung nakikita nyo, yun yung ikakarga nila. Yun yung ginagapas nila kanina. Naatrasan na lang nila yun papunta ron para makaplastar sila ng maayos. Habang Magkakarga pala yung iba dyan. Yung iba naman nagagapas kasi sobrang dami nila. Hindi naman magkakasya silang lahat dun sa paakyat sa kinakargahan nilang truck. Kasama ko nga rin pala yung may-ari dyan kanina. Ang bait ng may-ari dyan. Tinawag nga pala ako dyan kanina nung may-ari. Pinaalmusal kami, kumain kami. Sabi ko nga pala sa may-ari dyan, boss, baka pwedeng ako na lang mag-drive dyan. Sisantihin mo na yung driver mo. Sabi niya, wag. May kalabaw ako doon, yun na lang ang pagdadrive mo. Kabitan mo ng araro para matuto ka mag-araro. Para pagkatapos nilang gapasan yan, may karga na lahat ng tubo na yan. Mag-araro ka na lang dito sa akin, huwag ka na bumalik sa Manila. Sabi ko, boss, baka hindi ko kayanin kay grabe ang init. Mabilad ka dyan sa init habang mag-aararo ka. Kaya sabi ko, boss, sa susunod na lang pagka nagsawa na ako kabiyahe ng tricycle sa Manila. Pagkatapos kinuha na ako ng video tong ikakarga nila. Oh. Yan na, nagapas na nila lahat. Konti na lang yung parte na naiwan na ginagapas pa rin nila para matapos. Yan, marami-rami din yung tubo. Pagkatapos yan na may karga na nila lahat yan, diretso na kaagad yan dun sa sugar mill para maproseso na yung paggawa ng asukal. Kasi dito sa amin sa Negros, talagang asukal yung pangunahing produkto dito sa amin. Ayan na yung papuntang sugar mill. Diyan na dinadala yung mga ginagapas nila na tubo. Diyan na lahat dadalhin para maproseso siya ng asukal. Tsaka naman i-distribute ng sugar mill sa mga bayan-bayan kung saan saan bahagi ng ating bansa o sa labas man, ni-export din yung iba. Marami rin klase ng asukal, may brown sugar, may light brown sugar, may white sugar. Maraming klase ng sugar na ginagawa ang pinoproseso na sugar mill. Kasi dito sa Negros yung pinakamalaking plantasyon ng sugar dito sa aming probinsya, sa Negros. Medyo mahaba lang tong video ko na to, pero marami marami salamat sa inyo sa pagsubaybay ninyo sa video ko na to hanggang sa matapos. Kasi matagal na panahon na rin ako nawala dito, kaya ngayon pagbalik ko, binidyohan ko na kasi nung una, nung nandito pa ako noon, hindi pa uso yung cellphone nung araw. Kaya uso nung araw, radyo lang. May battery ka lang ng radyo. Eh, malibang ka nakapakinig ng mga drama. Ayan na pala yung sugar mill dito sa amin.
Mausok yan kasi nagpoproseso na ng pagluluto ng mga asukal yan. Kaya pag naluto na yung asukal, pinapalamig muna nila. Pagka lumamig, ilagay nila sa sako. Pag nilagay na sa sako, yun, dinidistribute na nila kung saan saan man panig ng ating bansa. Kaya tayo, kahit saan man bahagi ng ating bansa o sa ibang bansa man tayo, mayroon tayong asukal na nabibili. Kaya dyan yun ang gagaling sa sugar mill na yan. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe naman para marami ang makapanood ng ating video. Mag-iingat kayo sa kayong panig ng ating bansa.